Hi! Oh! Ayan o, biglaan lang to, biglaang desisyon. <laughs> Finals! Uh, first time manood ng basketball! Yay! Ay, si Mami rin pala.
Basyo T V.
Alright! The fireworks is up there, man! Oh yeah! Alright!
Thank you, ma'am.
Let's go! Let's go!
Let's go.
Boa! Oh, Jaja! Let's go, Jaja! Jaja! Jojo! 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 <laughs> Tapos na yata yung first half eh. Yeah! Hindi yan, di, di tayo dyan. Sa taas tayo. Hmm. Doon, sa taas tayo.
Ah, hindi ba dyan?
Hindi. Ayan yung pinakauna. <laughs> Akyat kayo doon, akyat kayo doon. Alright!
<laughs>
Oh! Ayan o, biglaan lang to, biglaang desisyon. <laughs> Finals! Yun, biglaan lang kasi galing kami ng Taguig.
Kahit pa paano, at least
Uh, yeah, siyempre. Galing kami ng Taguig eh, kaya dumiretso na kami dito. Ayun oh. <laughs> May video rin oh. Uh, first time manood ng basketball! Yay! Ay, si Mami rin pala. Papunta kami dito. <laughs> Kaso dito lang kami sa ano, sa general admission. <laughs> Di ba? At least, at least nakapanood, no? Ha?
Valentine's Day!
Mahal kasi yung ano, Eh, siyempre, bata pa yan eh. Sayang naman, di ba? Wow! Wow!
Yes.
Manggu- manggugulo lang yan. Ah, replay. <laughs> Ayun na nga mga ko-ride, ito yung first time naming pamilya na manood ng basketball. At first time rin ni Missus at ng anak ko na manood ng uh, live basketball, at especially dito pa sa finals. Ayan, talagang sobrang excited kami. At syempre bonding, family bonding na rin to sa amin. At syempre daddy's, uh, daddy's time, di ba? Dahil basketball, ayun, pinagbigyan nila ako. Nakakatuwa, di ba? Pati yung anak ko sobrang excited at na manood. At hindi lang yon, syempre, uh, andyan yung team natin na Magnolia. Uh, yun nga lang, yun, medyo nakakalamang ang San Miguel dahil uh, medyo malakas. Pero syempre guys, lalaban ng mga manok. Laban lang mga manok! Dito sa loob ng arena, uh, kapag halftime o, o time out, may mga may mga palaro dito sa loob ng arena. Katulad niyan, yung Kiss Me, yung ipopokus nila yung magkatabi, kung ewan ko kung mag-asawa, mag-boyfriend, girlfriend. Pero nakakatuwa dahil marami silang mga pakulo dito sa loob ng arena. Kung hindi pa kung hindi pa kayo nakakapunta dito sa loob, uh, kaya masaya rin dito, lalo na pag time out.
Substitutions, Junmar Fajardo for Mo Tautuaa, C J Perez for Pogoy fourteen seconds on the shot clock.
Keith Jimenez for Jericho Cruz.
Tawagin mo si Chicken.
Chicken! At siya nakapalda.
Ano niya yung costume niya? Chicken!
Chicken!
Tawag ka ni Gabo!
Chicken! one hundred score ko. Sa'yo eighty lang.
Robert Tejada for Ron Jackson Corpus.
South America, South China.
Substitution. Tony Mahilig for C J Perez.
Ano yun, na-injury rin.
Chicken!
Iyak na naman, iyak!
Okay, mga ka-P B A, ngayon kasama ko dito, Keith Jimenez from the San Miguel Beermen.
Talo na naman! One! Alam mo!
Keith, um, first final experience, first uh, playoff experience, second game mo.
Videoan mo ako! Videoan mo ako. Ako one hundred nine lang.
How does it feel na pagpasok mo pa lang, chini-cheer ka ng uh, maraming uh, San Miguel Beermen fans
Good job.
Ikaw,
and P B A fans watching the games live?
Bigyan mo lang, bigyan mo lang.
Uh, first of all, sobrang thankful ako and grateful kay God dahil pangarap ko lang naman na makatungtong dito, pero mas iba yung plano na umabot ako ng finals.
Yan yung galing sa Mavs.
Ayun po, and sobrang salamat sa sumusuporta. Simula naglalaro kanto pa lang ako, andyan na talaga sila hanggang nakapunta ako sa pangarap ko.
Okay, glad to hear that. And uh, Keith, syempre, ano ba ang sa tingin mong maiaambag ng isang Keith Jimenez sa koponan ng San Miguel Beermen?
Oh, smile. Ayan, maliwanag.
Uh, for me, hindi nakikita ng lahat ng tao na hindi naman ako nagagamit kasi sobrang lalim ng bench namin.
Maliwanag ka na, smile. Maliwanag na maganda.
Pero alam ko sa sarili ko, laking tulong ko sa practice.
<laughs> Iyakin.
Talagang yung mga starters namin, pinapahirapan ko talaga.
Iyakin ka ba?
Kaya for me, kung nakikita yung contribution ko dito sa game, ayos lang.
Iyakin.
Beermen fans, mga fans mo, Keith, And sa lahat ng nanonood ng mga
Sa mga may pangarap dyan na mga mag-basketball, ito dapat tularan nyo. Yan, si Kyt Jimenez. Ako, medyo talagang nakaka-proud rin tong batang to kasi uh, napapanood ko lang to sa Dayo series ng Mavs Phenomenal. Ayan, ang galing. Ngayon nasa P B A na siya, talagang tinupad niya yung pangarap niya. Kaya marami rin talaga siyang fans dito na talagang na, nanunood pa mula nung dumadayo-dayo lang siya. Tapos nakatungtong na siya sa P B A. Ang galing.
Okay guys, ayan na. How's your uh, first uh, P B A experience?
It's so katakot here.
<laughs> Hey, you?
It's haunted.
Ay, San Miguel po siya, sabi niya. Dati Magnolia kami, magkakampi kami, tapos ngayon San Miguel na raw siya. Ayan. Ayan.
Dapat dito ka nag-aano din, nag, ano, nagbubutang.
Whoop! Uwian na! Uwian na po. Oh, tuwan-tuwa po ang mga taga S M B. Tuwan-tuwa na po sila. Babawi tayo, mga kamanok. Babawi tayo, mga kamanok. Next game. Let's see. Alright. Oh, mayabang. two zero na raw. Babawi kami. Babawi kami. Hintayin natin yung manok. Gusto mo?
Ayun nga mga ka-alright, habang pauwi na kami, nakita pa namin si Senator Bong Go at syempre magpapapicture tayo dyan.
Ay, Mister Bong Go, yun. Ayan po, oh. Picture, picture tayo.
Lapit ka na doon. Dito po. Anak, ayos anak, ayos ka at akit tayo ka.